Paano papa-shoutout lang ako?
Ano?
Ito pala siya. Boy, pa-shoutout nga.
Ay, shoutout walang pangalan.
Boy, pa-shoutout nga. Saglit lang. Saglit lang. Boy, papa-shoutout nga ako.
Hindi. Pa-shoutout lang.
Kuya. Ah. Yo, shoutout sa'yo. Ingat ka palagi. God bless. Ayun lang. Ingat ka. Ha? Shoutout.
Shoutout na.
Ako yung mag-shoutout. Andiyan ka pala eh.
Bakit?
Ha? Andiyan ka pala, magpapano lang ako. Pa-shoutout lang ako.
Ano yan?
Shoutout lang.
Shoutout.
Yo, shoutout sa'yo. Ingat ka palagi. God bless. Tropa ko dyan sa Bangad. Tsaka yung mga kasumba ng nanay ko. Tas, thank you. Ingat kayo palagi, ah. Malakas! Boy, pa-shoutout nga. Saglit lang. Saglit lang.
Sino?
Shoutout lang. Shoutout. Yo, shoutout sa inyo dyan sa mga kasumba ng nanay ko, yung mga ano dyan. <laughs> Shoutout sa inyo. Thank you. Ingat kayo palagi. God bless. Thank you, boy.
Hindi ka ba magsusumba?
Hindi, okay na. Bye. Hindi ka lang. May ano lang kasi ako sa'yo. Patulong lang ako. Magpapa-shoutout lang ako.
Ha?
Ako siya, papa-shoutout lang.
Shoutout?
Oo. Yo, shoutout nga pala dyan sa mga kaklase ko nung high school, nung college. Sana mag-ingat kayo palagi at thank you ah. Thank you.
Galing ng shoutout mo.
Salamat. Salamat ah. <laughs> Eh, tapos ka na, di ba? Ano, papa-shoutout lang ako.
Ano?
Papa-shoutout lang.
Ano?
Yo, shoutout nga pala sa... Hindi, papa-shoutout lang ako.
Ano?
Shoutout nga pala dyan sa mga kaklase ko nun sa college. As yung ano, shoutout sa inyo ah. Ano, okay na. Thank you, kuya. Thank you.
Ano yung mo?
Ha?
Ano ba?
Shoutout! Shoutout! Oy, eh, sakto pala eh! Ito pala siya.
Shoutout walang pangalan.
Boy, pa-shoutout nga.
Ay, shoutout walang pangalan.
Hindi, shoutout lang ako.
Ikaw?
Hindi, papa-shoutout lang. Yo, shoutout nga pala sa inyo dyan, yung nagpapa-shoutout sa akin. Ingat kayo palagi. Thank you ah.
Hindi.
Thank you.
Ano yung hayop na yan?
<laughs>